Excited pa naman si Bong pumasok. Bo, ano, papasok ka na? <laughs> Oo, mamaya. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ayan, hindi na tayo masyadong busy dahil tapos na ang fiesta, tapos tapos na din yung mga event. Pero si Kagwapo lang ngayon mga kadilag ay may isa pang dinodokyo na event. So bali yun yung pinakang last na event ngayong week at ngayong fiesta, yun na yung Enduro Cross, yun sa mga motor mga kadilag. At maya-maya mga kadilag, kapag kasi Kagwapo lang ay yun, natapos na at nakapagpahinga na, ay kami ay pupunta sa Infanta, kala Ate Nels, dahil kami ay may kukunin doon. Kukunin namin mamaya kala Ate Nels mga kadilag yung lambanog na ipapadala namin sa aming generous na sponsor kay Tita Ninang. So yan, meron pa rin ditong mga ipapadala. Ito po ay mga produkto galing dito sa General Nakar. Tapos ay meron din ditong suka ni Ate Kabeshi. Ito po ay mga pinabili ni Tita Ninang. Bali, ipapa-LBC namin ito mga kadilag ay sa kanyang kamag-anak na umuwi dito sa Pilipinas at nagbabakasyon. Tapos, pabalik, dala na din po niya ito. Kasama na po niya yung mga produkto po ng General Nakar mga kadilag. So yun mga kadilag, bali si Tita Ninang po ay nagpadala ng mga pambili nitong mga iba't ibang produkto ng General Nakar. Yung iba naman po ay bigay po namin ng Team Hitik. Meron ding ipapadala sila Ate Chula, si Ate Nels, at yan. Kung hindi pa naman po namin ito mapadala ngayon, ay bukas po ipapadala ko na. Dahil ngayon mga kadilag, ang wino-worry ko ay weekend. So hindi ko sure kung bukas yung LBC o hanggang anong oras bukas kapag ka weekend. At yun mga kadilag, kasabay po din na ion. Ay ngayon pong araw mga kadilag, dahil si Tita Ninang ay nagpahabol na itong mga shirt. So ito yung t-shirt from, yun nga po, Pasalubong Center. Yan, nagpabili si Tita Ninang ng mga ganito. Ay, sabi niya, nagpadala siya ng pambili nga po ng shirt. Tapos yung iba ay pambili daw po ng uniform nila Talambo at saka po school supplies. So kaya bago kami magpadala ni Kagwapo lang, magpa-LBC, ay ibibili muna natin ng school supplies ang mga bata. Sila Talambo at saka po yung mga kapatid po niya. So yon. Bali, thank you po kay Tita Ninang sa kabaitan at saka sa pagpapadala ng pambili ng school supplies nila Talambo tsaka po nila vlogger. Bali, uniform at saka daw po school supplies yung ating pong bibilhin para po dun sa mga bata.
Umulan po bigla, kaya ako muna ay magpapatila bago po bumili ng school supplies. At ako din po muna ay pupunta kala Talambo para sabihin na ibibili nga po natin sila ng school supplies saka po uniform. Ayan mga kadilag, at ang naabutan ko dito sa kanila ay sila Talambo tsaka si Pulding. Talambo, Pulding. Nag-ano kayo?
Nagmamingga.
Nag-games, nagma-Minecraft. Ay kayo daw ay papabilhan ng school supplies at saka ng uniform ni Tita Ninang. Kayo baga ay may gamit na sa school?
Oo.
Ha? May gamit na kayo?
Opo.
Patingin nga, anong nalang kulang? Kailan baga ang pasukan ninyo?
Bukas.
Ah, bukas na.
Oh.
Akala ko next week pa. Bukas na pala. Oh, ay may gamit na nga po mga kadilag. Ay, ito bago. Wow! Ay, ano na lang wala sa inyo? Ano?
Uniform po.
Ah, uniform na lang. Ay, ang mga pankulay, may mga ganyan na. Papel. May papel na.
Oh,
Ah, yun. Mga, ay, tubigan. Talambo, may tubigan ka na. Ah, <laughs> meron na pala sila mga kadilag gamit. Ay, di yung kulang na lang ang ating bibilhin. Ay, sapatos mo. May sapatos na ikaw. Ah, pati yung regalo ko sa iyo, haning shoes. Yun yung birthday gift. Wow, madami na palang gamit ito. Ay, ikaw, vlogger, ano na lang wala sa iyo? Uniform din. Ah, ay, iyon. Yun na natin bibilhin. Tapos,
May t-shirt na.
ano, may t-shirt ka na. <laughs> Ay, di yung polo. Yung polo na lang, tapos ay short. Ay, tatanong ko na lang sa bagay, anong grade mo na baga pagpasok, bo? Grade ano ka na, huy? Grade 1?
Kay Mama Ika.
Ha?
Kinder 1. Mama Ika.
Kay Ma'am Ika, kinder 1 na baga siya. Ay, anong kulay ng uniform niya? Blue din.
Hindi, puti.
<laughs> Yung short nga. Puti at saka bluhan eh.
Hindi.
Ikaw, vlogger, ganyan din. Ayan. Tatanong ko na lang kay tita ang mga size. Siguro na may si Talamboy kaya kong estimate. Gawa ng hindi ko kayo masasama lahat tatlo sa motor at di tayo kasya. Ay di, tatansyahin ko na lang, honey.
Ano lang akong dalawa dito?
Oh, anong grade mo na baga? 6! Grade 6 ka na! <laughs> Wow, bilis ng panahon.
Magawa na ako sa isang taon, 7.
Si Talam, ay si Pulding, ilang taon na?
4.
Ay, ilang taon? Anong grade na? Grade 4. Ay, di sasabihin ko ganayon, pang grade 4 at saka pang grade 6, pang kinder. So, yan. Yan na lang ating bibilhin pala uniform. Ay, di mga medyas, ganayon na lang, honey. Oh, yun na lang ang dadagdag na bili. May school supplies na pala. So, yan mga kadilag, bali punta na po ako ng Infanta at si Bibi na lang po muna ang aking kasama. Dahil si Kagwapo lang ay hindi pa daw po tapos yung event. Nagchat po siya, kaya yan, si Bibi na lang po. Baka mamaya magsara na sa Infanta ay bukas pala pasukan na nila Talambo. Dayon si Bibi. Po kami sa bilihan ng mga uniforms, mga kadilag sa Infanta. Sa JB's. Titingin tayo ng uniform ng mga bagets.
Dito, be. May di pala. Dami ding namimili. Palagay mo kasi ito kay Talambuhan. Kulinggiting naman na yun ay. Magkano ito? 180 lang pala yun. Napakalit ni Talambo. <laughs> Ganito lang. Kasya kaya ito? Honey. Pili na ako ng uniform ng mga bagets. Ito kay Talambo ah. <laughs> Ito po yung makapal na tela, mga kadilag, yung binili natin sa kanila. Ito yung mga shorts naman ako pipili. Katulong ko si Bibi mamili ng short. Ay ito po ang napipili namin kay Bu. Patingin nga nung isa.
Ito.
Baka naman eh <laughs> maiksi.
Napaka-iksi.
Ay yung medyo may ano na, may allowance. Yan, ito na lang ang isa. Makapal din po ito mga kadilag. Ito yung sa dalawang bata naman ng pang grade 6 at saka pang grade 4. Siguro ito behan eh. O maliit. Yan pala bibi, pang ano yan, pang grade 1 to 3. Ay si Talambo na may kinder pala. Ay di ito nga talaga, yung parang <laughs> maikling short. <laughs> Parang maikli ito sa atin tayo matangkad. O yun sa dalawa naman. Alin daw yung pang grade 6? Ito honey. Ito po ate yung pang grade 6 honey. Grade 5. Bibilang ko na din sila ng sando mga kadilag. So size 12 lang si Talambo. Dahil si Kuling Giting. O baka size 10 pa nga yun ay. Palagay mo be.
Yan. Sige po.
10 lang pala. Ito ay kay Pulding.
Yun yata ang pinakamaliit pati ay.
Size 14. Ito ay 10. Para may pangdoble yung kanilang uniform. Bah, malaki na yun. Medyo malaki na kay. Mga kadilag, bali, nilalagay na po ni ate. Thank you po. Yung aking pinamili. Sa basket. Saan po yung mga medyas?
Sa taas po, ma'am.
Okay po. So, yan. Titingin din tayo sa taas ng mga sando. Ay, sando. Medyas pala, eh. So, yan. Bibilan din natin ng medyas. Kasya kaya ito kay Kwan? Kay Panyo. <laughs> Kay Talambo. Maliit ang paa. Yung isa ay kay... Siguro hindi naguhuli ng paa yung dalawang bata. Okay na. Nakabili na tayo. Babayaran na lang sa counter mga kadilag. Daming bag.
Bibi, by yung pangarap mong bag dati. <laughs> Digulong. Yeah. Daming digulong na bag, mga kadilag. Dati pangarap kong magkaroon ng digulong na bag. Pero nagkaroon naman pala tayo, honey, dati. Binabayaran na po natin, mga kadilag, yung ating mga pinamili. Thank you po. Thank you po. Ako sa bahay, mga kadilag, at sila Talambo ay yan, naririto na nag-aabang. Oo, isa inyong tatlo. Oh, i-unbox mo na.
Patingin, halika rito.
At sukatin mo na natin, baka mama hindi pala kasi sa iyo, ikaw pa na may kulinggiting.
Halika, halika.
Oh, baby si mama.
Susukatan ko. Ikaw.
Eh, tigigisa yung tatlo.
Boy, may medyas.
May medyas pa yan. Abay, sa Kuya Pulding.
Ay, ito kay Talambot, maliit.
Oh, yan. Maliit ang paa niya.
Ito kay Kuya Panyo.
Ito ang iyo ah.
Oo, yan.
Kay Kuya Panyo iyan, oho.
Oh, ito ang akin.
Ah. <laughs>
Kay Kuya Panyo yata ito. Yung baga sa dalawa.
Oh.
Tagalin na baga ang akin dito.
Alin nga, kahit alin. Oh.
Kahit alit, kaya na may magka-size.
Kanino ito, kay Talambo?
Ito na lang ah.
Oo.
Ito lang akin.
Ay, tigigisa silang sa dudiyan.
Obo. Titigisan sando.
Oo.
Nano kay Talambo dit, baka maliit.
Sukatin mo nga, bo. Hindi ay makakapal, oh.
Ano kay Talambo, tita?
Ayun ang kay Talambo.
Halika nga po.
Sukatin mo yun ah.
Ba?
Yung uniform.
Ipod kayo mo, susukatan namin ni Talambo.
Ay, pareho lang naman po.
Ayan.
Oh.
Yan na ang mga person. May bago ng uniform.
Lampas na sa akin.
Doon.
Sukati. May price tag pa yan, ha?
Oh. Naku, ay pare yatang maliit.
Eh, malaki nga.
Sakto lang.
Pakita mo kay Miss ha. May mama, ako papasok na.
Ano kaya yung isa?
Ha?
Kunin mo yung bag.
Sabihin mo, okay, mama, ako late na ha. Papunta.
Ganun daw lasa pang kinder, mama. Ganun daw lasa pang kinder.
Sabihin mo, mama, ako papasok na, ako mahuli na.
Late na ako.
Ay, dapat na yung bag ko. Kunin ko yung bag.
Taas mo yung pulo.
Huwag na.
Tita, kunin ko yung bag.
Eh, nagsasando bo kapag kuhan, ha?
Gagaling. Sabihin, mama, eh, ako papasok na, malilit na ako.
Yan daw naman may mga gamit na pinakita pa sa akin kanina ng mga yan.
Oh, galing. Oh. Punta ka doon sa mama.
Tama lang po kay Talambo. Yeah, ayos! Galing! Wow, excited pumasok! <laughs> Hoy. Sige, pakita mo sa mami. Pakita mo sa mama. Sabi mo papasok ka na.
At nagsukat na din po. Nagsukat na din po ang dalawang bata. Ah. Nasaan na si Talambot? Piniflex na yung kanyang bagong uniform. Bo! At mga kadilag, at naibigay na po natin ang mga uniform ng mga bagets. So, nasukatan na.
Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Wow!
Oh, mag-iis na kayo.
Ayos!
Oh, dali ninyo doon.
Oh, base na ninyo ito doon.
Aba.
Thank you daw po.
Uy, yung medyas!
Ay, malalaglag. Ay, ay, matitim. Excited pa naman si Bong pumasok. Bo, ano, papasok ka na.
Oh, mamaya.
<laughs> Oo, mamaya.
Tibig ka na.
Yan mga kadilag, ngayon naman po ay pupunta ako sa Anuling dahil si Kagwapo lang po ay nag-message na na katatapos daw po nung event po nila kanina, tapos ay tapos na din po siyang mag-upload. At yun, hindi na namin mapapadala ito sa LBC. Bali ngayon ay ihahatid ko na din lang ito dun sa Anuling, itong mga naririto na ipapadala. Dahil yung iba ay naroon na tulad ng mga ibibigay at ipapadala nila Ate Chula. Naroon na po. So ngayon ay ito doon na lang namin iipunin. Tapos yung kala Ate Nels ay pupuntahan din po namin ngayon.
The next day.
So yan guys, ka-out lang po namin sa trabaho. Si Kagwapo lang.
Yan.
At ito po si Ate Kalayaan. At ngayon po mga kadilag ay bali, inaano na po natin, inaayos na yung mga ipapadala. Tapos si Ate Kalayaan po ay may binigay din kay Tita
Ayan,
Yan.
Ninang.
dalawang bag ito.
Yan ay pag binuklat mo ay may pangalan niya rin.
Ayan, may kalayaan naman dito.
So may bigay din.
Kalayaan. Dahil may kalayaan ka.
Wow.
Pwede niyang ilagay dito pagka siya malaki itong bag na ito.
<laughs>
So ito ay from Team Hitik. So iba-iba yan kay Ate Nels, kay Chulas, saka kay Ate Rhea.
Oo, narito yung kala Ate Chulas.
Ayan.
Nasaan na ba gayon? Ito may pangalan.
Ayan, kala Chulas.
Eh kaso yung feeling ko, pag ito iano sa LBC, tatanggalin.
Mabagsak.
Oo, dapat ay may
Oo, papakita po, hani.
Baka mabagsak dyan muna natin. No?